Excuse me, kuya. Uy! Anong ginagawa mo dyan?
Tataya ka, ma'am.
Anong tataya? Eh, sorry, hindi ako mahilig sa mga weteng-weteng na ganyan.
Mukhang maswerte ka ngayong araw na to, ma'am.
Ay, hindi ako mahilig tumaya sa ganyan.
Taya na, ma'am.
Hindi nga ako tumataya sa weteng. Ang kulit mo naman, kuya.
Hindi to weteng, ma'am.
Hindi yan weteng. Eh, ano ba yan?
Ah, mahina yung weteng, ma'am.
Bakit? Ano ba yan?
Yung weteng kasi, yung piso mo, tamang 600 lang, ma'am.
Oh, eh bakit dyan? Sa mga ano mo na yan, ano ba?
Ah, dito, ma'am, mas maganda dito. Kasi yung piso mo, tatama agad ng 10,000, ma'am.
Oh. We, 10,000 yung piso?
Oo, ma'am. Kaya nga tumaya ka na, ma'am.
Di ibig sabihin, yung 50 pesos ko, pag tumama, may kalahating milyon ako agad.
Oo, ma'am. Instant millionaire ka agad. Oh, ano, tataya ka na ba, ma'am?
Wow, parang gusto ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Anong laro yan? O anong sugal ba yan?
Ah, parang weteng din to, ma'am. Pipili ka lang ng dalawang numero.
Dalawang numero. Anong tawag mo naman dyan?
Oo.
Baka ini-scam mo lang ako eh.
Aba, ma'am, ito yung tinatawag na paldowin.
Paldowin.
Oo, pag tumaya ka, paldo-paldo ka talaga dito, ma'am.
Parang ganun nga. Parang gusto kong tumaya.
Oh, taya na, ma'am. Yung 50 pesos mo, isugal na natin, ma'am.
Ganun ba?
Oo, ma'am.
Sige, parang meron pa ako ditong 100 eh.
O, yun.
50 lang ha.
Oo, ma'am. 50 pesos.
Parang weteng, dalawa lang numero.
Susunod. Sige, ma'am. Basta't pili ka na lang ng dalawang numero.
Ano?
Pili ka sa 1 to 1,000.
Oh. Ano? 1 to 1,000? Anak ng teteng ka naman, kuya.
Oo, ma'am.
Sa weteng nga, 1 to 38 at sa loto nga, 1 to 58, hindi ako tumatama-tama. Kaya hindi na ako tumataya. Tapos, dyan hanggang 1,000. Ano ba? Pinaglalako ba ako?
Okay na yun, ma'am. At least malaki ang tama.
Ay, hindi, hindi. Malaki ang tama. Ang hirap naman tumama. 1,000 ba? Akin na yan, akin na yan.
Wala. Aba, ma'am, hindi. Naibigay mo na ay pili ka na ng number.
Ay, nakakasakit ka naman ng ulo.
Malay mo, matsambahan mo, ma'am.
O siya.
1 to 1,000 number lang naman eh. Dalawang number, ma'am.
1,000. Pinasakit mo lalong ulo ko, kuya. Eh parang ano eh.
I-release na natin.
Parang wala ka pang napapataya.
Ay, buena mano, ma'am. Bagong laro to.
Buena mano, ako kaunahan mong nauto.
Buena mano. Buena mano, magiging milyonarya, ma'am.
Kaya talaga. O siya, sige.
Oh, pili ng numero. Ano gusto po?
O, isulat mo. 13, tapos
13. Tapos, <laughs> ang laki, ma'am.
158. Nakakasakit ka ng ulo. Hanggang 1,000.
150. Tama ba, ma'am?
Ayan, 13 at 158.
Ah, ma'am, malas na numero. Malas.
Oh, bakit mo pinapakialaman?
Malas, ma'am.
Yung pinili ko. Favorite number ko yan.
Iba na, Ah, number 2 na lang, ma'am.
Diyos ko pala, desisyon ka, kuya.
Ah, oh. So, ang taya mo, ma'am, 2, tapos 158, ma'am.
Ay, naku talaga. Pag tumama yung 13, yari ka sa akin.
Oh, 50.
Uy, sukli ko, kuya.
Oh, bukas, ma'am.
Uy, sukli ko.
Ah, sukli mo. Ah, siya nga pala.
Bukas-bukas ka dyan. 50 lang eh. Hindi ka na magsusukli.
Sukli mo nga pala, ma'am.
Bihira tumama dyan eh. O ano, ano?
Ah, ma'am. Wala pa nga pala akong barya.
Oh. Diyos ko naman.
Benamano ka, ma'am. Ay, ma'am, yung <laughs> sukli mo na lang, mukhang di ka rin naman tatama.
Eh.
Itataya
Walang iya ka talaga.
ko na lang ulit bukas.
Bukas mamimi.
At ako'y nahubuan na ako, ma'am.
Nakakasakit ka ng ulo. Ano ba naman yung outfit mo na yan pati?
At ako'y magpapataya pa dun, ma'am, ha?
Naiinis ako sa'yo, lumayas ka, isasakal ko sa'yo yung payong mo sa likod. Walang iya ka talaga, kuya.
Sige. Sige, ma'am, ha?
Uy, nakuloko ka talaga.
<laughs> Alis na ako, ha?
Paldawin, paldawin.
Bye-bye!
Ano yan?